Ayan mga katongs, tanghali na nga po. So kanina naglaba lang ako saglit dahil nilinis ko yung ampalaya, yung tatlong butas doon, yung dalawang tudling na ampalaya nilinis ko. Yung sa sili, nag-grass cutter po ako ron sa ampalaya, no? Yung tatlong butas sa gitna at saka yung magkabilang gilid. So habang nag-grass cutter ako, si Bato dito naman nag-grass cutter sa gitna. Ayan. So kanina rin maga, pinatulong ko muna si Pusa rito. At para dire-diretso yung grass cutter ni Bato rito. Ayan, nayari na niya to yung pangalawang block dito sa talong. Para dire-diretso kako yung pag-grass cutter ni Bato rito. Pinahakot ko muna kay Pusa yung mga pinagsangahan. So nung nayari to, pumunta na siya dun sa construction. So ayan na nga po yung hinahakot nila. Ayan, dito nilagay. Tapos yun nandito sa gawi rito. Ayan, bali siya pong Efren, naghahakot na rin. Katulong na si Bato. Ako, magagrass cutter na ako rito.
So ayan nga po mga katongs, at panglahati ko naman itong grass cutterin. So yung kalahati na lang ngayon. Bukas saglit na lang po ito. Alanganin pa ho sa kanto eh, sa tubig. Kasi may paparating na bagyo. Pero kailangan ng patubigan. Kaya dadalawang isip kami na tingnan natin bukas pag hindi pa umulan. Ilang bagyo yung dumaan mga katongs, walang naging ulan pa rito. Imbis na walang naging ulan kahit na mahina. Kaya nga doon sa sili, naglamay ako nun. Hanggang ngayon, ala, hindi naman din na ulan yun. Sa sitaw, ayan, pinapatubigan nga ni Bato kahapon. Magbibigay naman ng ulan, kaya lang mukhang yung bagyo ibibigay lahat dito. Ay, sana eh wag naman. At bukas naman to. Iwanan ko na lang dito. Daan tayo sa sitaw, tignan natin kung may mapipitas tayo. <sighs> Yan, hanggang dito na lang yung mga katongs. Tapos mahaba yan. Ito, tapos na ni Bato ito. Ayun yung sitaw natin mga katong, sala ng bunga. Madalang. Agad huminto sa bunga to. Madalang. Nagbuga siya ng nagbuga ng bunga ng sunod-sunod. Tapos bigla namang, ayun o, biglang baksak ang bunga. Ito, madalang. Ano yung dahon niya? Parang papalipas na. Okay mga katong, ayan, hapon na nga po. So, mag-spray naman kami ni Bato dito sa talong para papahanginan lang natin kasi maraming hanip, maraming insekto.
Gawa nung na grass cutter, so walang damo yan. Nasa dahon lahat yung hanip niyan.
<clears throat> Okay mga katong, sa tayan nga po. Tapos na kami mag-spray ni Bato dito sa talong. Ayan. Ayan po yung sitaw natin ano. Talaga namang madamo na yung ilalim yan. Siyempre hindi naman natin mag-grass cutter yan nung kasagsakan ng bunga kasi maraming bunga sa ilalim. So pagka maluwag na kami, at saka namin gagrass cutterin yan.
Tulad yan, bukas paghahandaan namin yung bagyo. Yung sili kasi doon sa harap, <clears throat> yun eh, may nakaipit na po ng tali yon, nylon at saka letting. Yung dating tali kasi yun, yung lalo na yung letting, eh gapok na po yun. Kaya bukas yun ang asikasuhin namin ni Bato. Yayari muna namin grass cutterin to para sa ganon, kung umulan man, malinis na. Pag nabasa na yung lupa, sasabugan na namin ng pataba. Ito lang naman kasi, hintayin na lang namin yung ulan mga katongs. Itong isang block na ito at saka yung dulo na ito. Yung bungad na yon, napatubigan yon at saka nasabugan ng pataba. So yun, tatapusin lang namin yung grass cutterin dito para umulan man, malinis na, pwede namin sabugan ng pataba. Pagkayari-yari, magtatali kami doon ng pangalawang letting sa sili para kahit pa paano i-save natin yung sili natin. Kung lumakas man yung hangin, baka sakali makasurvive. Ngayon, kung talagang malapit ang bagyo at sentro sa atin, 50-50 tayo doon. So, tignan natin mga katongs kung ano mangyayari. Ang landfall dito, 17 hanggang 18, yun. November 17 to November 18. Hindi pa naman final ang senaryo ng PAGASA kasi may maaaring bumaba. So sana ilayo ng konti. Ang ganda pa naman ng sili natin. Oh, yun. Kanina kasi tanghali rin bumili kami ni Paring Jay doon sa Concepcion ng nylon. Talagang nagpabili na ako para ready bukas. Eh, yun ang gagawin namin pagkayari mag-grass cutter. So hanggang dito na lang muna ang aking vlog mga katongs. At muli po, Huwebes po ngayon, bukas, Biyernes, Sabado. So uwi ako siguro Sabado kasi syempre kailangan kong isip din yung pamilya ko doon. So yan mga katongs, maraming maraming salamat po. At God bless po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi. At kami rin.